Pero magpa-member muna kayo, yung pinaka-importante.
Magpa-member muna po kayo.
Oh, tsaka yung lumapit sa akin sa may tabi ng release po, di ba tinanggal din po sila sa release dun sa
Yan.
Opo, lalo na yan, oh, napakahirap.
may along Santa Mesa.
Oh.
Ay sabi po, paano daw sila mabibigyan ng property? Tinanggal na nga sila doon, nilipat din po sila sa Laguna.
Sa malayong lugar. Laguna yata.
Malayong lugar. Kasi ang kanilang trabaho nasa Maynila.
Laguna yata, Tita Rem.
Sige.
Yan.
Kagaya ng sinasabi ko, magpa-member muna kayo.
Yun, opo. Pa-member po muna kayo.
Kasi mayroon nga tayong kinuha mga lupain na malawak pa yan eh.
Pwedeng ilagay sila ron.
Hindi natin sila ilagay doon.
Yan.
Pero ito lang ha, kung may ugali po kayo na hindi kayo kaaya-aya sa mga kapitbahay, magbago ho po kayo. Dahil huwag niyo pagpatuloy ang inyong ugali na kinasasama doon sa kapitbahay ninyo.
Tama.
Sundin niyo po ang patakaran ng RIMA dahil ang RIMA po ay naghihikayat po ito na maging mabuti kang tao, maging masayahin ka, marunong ka makisama,
Maka-Diyos.
Maka-Diyos, makatao.
maka-Diyos. Dahil ang ating pong pinuno dito ay talagang maka-Diyos talaga.
Maka-Diyos po.
Maka-Diyos po talaga yan, si ma'am.
Hindi po ito nagpapabaya sa paghingi po ng tulong sa Panginoon.
Saludo kami sa iyo, ma'am.
Yan, maraming maraming salamat. Magpasalamat din po tayo kay Madam.
Kay Madam.
Dahil siya po ay merong damdamin makatao
Kay Mary Lou Barwag Estrada.
Oo, sa totoo lang.
na ibigay sa inyo ang para sa inyo, di ba? Na kailangan natin eh, hindi pwede po yung mga taong yung professional squatter, hindi po pwede rito.
Pero mo, sa totoo lang, wala
Mahalata po namin.
Tama.
pong tao na sobra-sobra ang yaman, ha? Na mag-aalok ng ganito.
Wala, si
Wala pong
Walang
Madam lang.
tao.
magbibigay ng ganyan na libre. Ang Rima Foundation lang.
Mga sanay na kasi itong mga tao itong bahala ka sa sarili mo. Yun ang mga katwiran eh. Pero hindi nila alam na itong mga pobreng ito ay mga namimili ng kanilang mga produkto. Ay kung para tayo mga mayayaman, sino bibili ng iyong produkto? Eh, meron din ako.
Tama. Wala.
Yun dapat ang isipin ninyo eh. Eh, di tayo hindi mo naabutan pa rin pagpapaliwanag ko yung sa riding in tandem eh. Ulitin ko po yan para at least narito ka. Para at least mabahagi rin ito sa inyo. Ang riding in tandem, sinasabi ko sa kanila, papaliwanag po niya. Ito po ay inihigpitan po ito ng mga pulis sa mga lansangan at sinisita. Nirikisa yung mga laman ng kanilang mga motor at baka may dala pong mga pamatay.
Drugs or ano.
Maaari pa ba? Maaari pa siguro hindi nila kinakapaan yung taong nakasakay doon. Kundi naka-atensyon lang doon sa motor.
Tama.
Katulad ng sinasabi ko kanina, itong mga tao ito, wala hong dala yan. Pero yung killer, naroon sa subject na nag-aabang na yan.
Malayo na.
Talaga na una na doon yan. Yun ay di nakamotor yan.
Although dalawa sila ngayon na nasita sa daanan ng mga pulis, ay pag malapit na po sila, tatanggalin po yung kanilang plate number at yung isa, uuwi na yan. Although pagka nakayari na, dalawa pa rin sila. Yung tumira at saka yung nagda-drive. Ganun po nakakalusot itong mga killer na ito. Sana kung nakikinig po si Secretary Robredo, para mapulutan niyo po ng idea na ito. Dahil wala hong humpay na pumapatay itong mga tao ito. Kawawa. Although mayroon sinasabi may atraso. Eh, tinatapos sa isang bala lamang.
Mga bayaran killer, ano?
Huwag naman sana dahil may pamilya po yan.
Tama.
Di ba po, Tita Rin?
Opo, yung iba naghihiganti, yung iba talagang ninanakawan, yung iba talagang may atraso, yung iba
Eh, siguro naman hindi natin pwedeng sabihin nagiganti dahil maaaring lamang mayroong although kasosyo, gusto maangkin ng lahat. Kasi kung paghiganti, ibig sabihin, yung nag-utos, may nangyari din.
Hindi na.
Ibig sabihin, maaari pong negosyo ito.
negosyo.
Oo.
Pero yung nangyari doon sa DSWD
Oo.
official sa Makati, tingnan nyo, nakamotor din po yan, basta na lang binaril.
Karumal-dumal po yun. Yun ang sinasabi
Grabe, no?
Ano kaya ang kanyang motibo, no?
ko. Nag-aabang na po ang killer doon sa subject na dapat patayin. Pero po yung nakamotor po yun, kahit saan po dumaan yan, kahit sitahin yan, ay wala po makukuha yan. Dahil nag-jeep lang po yung tao eh, para dumating doon.
Naipasa na.
Kasi may programa yung mga yan eh. Hindi pwedeng sumakay sa motor para pumatay doon sa isang lugar dahil masisita po ito. Naroon na ho yan nag-aabang. Kaya po, Secretary Robredo, dapat madinig itong ano eh. Ano ba telepono? Ano ba, may Sabado ngayon, oh.
Walang office.
<laughs> Pero, pwede natin ano yan, pwede natin ma-contact yan si Secretary Robredo.
O, Tita Rin, magbalita ka muna. Dahil, oo. Eh,
Yan po. At mamaya po tayo magbabalita tungkol sa mga OFW. Ang ibabalita po muna natin yung tungkol sa mga baha-baha dyan sa Bulacan. Hanggang ngayon po, yung ibang lugar dyan ay lubog pa rin.
Baha pa rin.
oo.
Kawawa naman po sila.
Grabe.
At ang makikita natin mga tumutulong dyan, yung mga, lalo na yung mga private NGOs po.
Tama.
Lagi sila naghahatid ng mga pagkain dyan.
Oo eh. Hindi nila akalain ito, mga tao ito eh.
Pero sa aking paniniwala, yan po nangyayari Every 20 years yata, di ba?
Grabe yung tubig eh.
Ganun.
Kasi po yung mga ilog natin na yung bumababaw, natatambakan.
Natatambakan ng natatambakan sa mga tinatapon. Although kahit katiting lang yan, kahit katiting lang ang nahuhulog mo, ay
Kaya ang baha, aakyat na.
Sa dami.
kung sinasabi ni Tito rin na 20 years, abay, marami yun.
Marami na.
Mga ilang talampakan ng tinaas niya, kaya yan, nagpunta sa mga kalsadahan natin.
Oo. Alam mo yung programa kasi natin gobyerno, sa totoo lang, marami pong dapat pag-usapan dito.
Dapat linisin niya mga ilog niyan.
Dahil hindi ho, bakit sa ibang bansa hindi nangyayari yan? Sa atin lang naman ah. Hindi ko alam eh.
Tama ko. Saka dun sa, yung nangyari sa Ondoy, 20 years din nun, bago nangyari.
Oo, hindi naman sasabihin na parusa sa atin ito eh. Hindi naman eh.
Grabe rin yung Ondoy nun.
Kasi mas masama pa ang ugali ng masama doon sa ibang bansa kaysa sa atin eh.
<laughs> Wala masyadong ulan.
Makadiyos tayo eh. Bakit sa atin to?
Maka-Diyos.
Dahil kulang ho tayo ng mga ideya.
Yan. Tama.
At saka marami kasing kurap sa atin. Imbis na magpa-dredging dyan sa Manila Bay, at saka dyan sa Pasig River, i-dredging-dredging nila. Anong ginagawa nila? Kinukurap ang pampapadredging.
Yan.
Dinadaya pa tayo. Isang Pasig River yan mula ron sa Rizal hanggang dito sa Maynila. Hindi, yung alam niyo ba na kailangan ang dredging mula doon, hanggang isang kilometro lang yata ang inano nila, o isang metro lang ang dinredging nila.
Pagpakitang tao lang eh.
<laughs> Pakitang tao.
Pagpakitang...
Hindi pa
Pakita lang.
Katulad yung sinasabi ko nung araw, pagka bumagyo ha, isang mayor, isang lugar dito sa Luzon, nung araw yan ha.
tinapos, di ba?
Pag bumagyo, masaya ng isang mayor. Sabihin ng mga staff, Mayor, maghanda na po tayo at mayroong bagyong darating. Hayaan mo, pira na yan.
<laughs>
Aba, pira na yan.
Pero na
Ibig sabihin may darating na mga alalay dyan, mga cash, mga kung ano-ano.
supply.
Masaya pa pala itong mayor na ito pagka bumabagyo dahil makakapira na.
Yan, ako. Kasi may mga darating na mga tulong.
Mga tulong sa
Hindi
Yan.
mga ibang lugar.
binibigay sa mga beneficiaries, kundi nilalagay nila sa kanilang bulsa.
Yan ang sinasabi ko.
Tama.
Ultimong hangin, pinagkakakitaan ng mga mayor.
Ay, sama yan, Mayor ah. <laughs>
Yan
Ganun pala yan ah.
ang sinasabi natin dito, yung katulad yung mga tango lang ng tango. Magtanong po kayo at mag-question kayo kung anong nalalaman ninyo. Sabihin nyo, bakit po nagkaganito? Ano bang atraso namin? Bakit kami nagugutom? Dahil hinaharang po. Yan po ang sagot dyan. Hindi ka pa nakakahalata.
Partner, ano po ang kalagayan dyan sa Barangay 601 sa Rimapa? Hanggang ngayon pa ba, talaga bang nagkakasama pa kayo ng loob? Bago ngayon, eh, wala pa kayo nakakasundo eh. Ano ba ang problema dyan?
Ay, medyo mataas pa rin yung mga ere nila, no? Ay, wala tayong magagawa sa kanila kung ganyan ang mga ugali nila. Ngayon, ang inaano ko nga sa kanila, kailangan magkaroon kami ng pagkakaisa doon sa mga gastusin. Ngayon, kung di namin pagtutulungan yung gastusin na kailangan para dyan sa lupa niya, para dyan na talaga sila, ang inaano nila, ay, sige, bahala na kung matanggal tayo. Total, hindi lang naman kami.
Ang nababanggit pong gastusin,
Hindi pwedeng ganyan.
dito, minimal lang po ito. Kaya po ito ng isang bulsa. Kasi yung dokumento po, ay ito po yung ginagawa, katibayan na kayo po ang beneficiary.
Kayang-kaya naman eh. Beneficiary yan.
Hindi po ito dapat gastusan ng foundation dahil ang foundation po ang nagbibigay po ng lupang yan.
Ng lupa. Ng free.
Bumili ho kayo ng lupa sa iba.
Malaki.
Milyon-milyon.
Milyon.
Per square meters ang lalamunin mo dyan.
Oh.
Samantala dito, dokumento lang po.
Papeles lang naman ang ano, ang pagtutulungan. Eh hindi, halimbawa 100 kami, di siyempre konti lang yung pagsishare ng bawat isa. Eh kung ilan na lang yung natitira dyan. Dati yung paano ba yung mga nag-member tapos hindi naman talaga nagdesidido magbayad? Di pwede na lang natin siguro ibalik na lang yung binayad nila.
Eh, yan ang sinasabi ko dyan eh.
Kasi umaangal yung iba eh, hindi po pwedeng ganyan.
Kasi diyan, yung sinasabing bayad, yung pagiging member po ng Rima Foundation, hindi po naniningil kung ano pa man dahil hindi pa ho naumpisahan ang lahat ng dokumento, although meron tayong dokumento, pero hindi po natin kailangan ang pera kung hindi para sa dokumento lamang. Ito ay para sa inyo. Tita Rem, baka meron po kayong isisingit dyan.
Yan, ako. Yan nga po, pinaliliwanag natin maigi kung talagang gusto ninyo magkaroon ng sarili niyong sarili, matatawag na sariling sarili, na hindi na kayo magiging squatter o informal settler sa inyong lugar, ay eto na nga po, binibigay na po sa inyo ang pagkakataon na maging member ng RIMA para maibigay sa inyo ang inyong kinalalagyan ngayon ng libre po, libre na po yung lupa.
Yung pagkakataon ng Rima Foundation. Yan.
Ang paggagastusan lang po yung surveying, yung mga papeles po,
Mga papeles. Para sa kanila na yan.
yung plano, yan po, tsaka approved plan po.
Okay, Tita Rem, Bumati mo nga muna kayo kung sino babatiin nyo dahil medyo tumatakbo ng ating oras.
Yan.
Mamaya, abangan nyo ang programang Boses ng
Boses ng Pinoy ang susunod po
Boses ng Pinoy ang
Pinoy.
dito. Pero kasama pa rin po namin ang Rima Foundation po.
kasunodan. Rima Foundation.
Bumati muna kayo
Yung mga, yan.
Binabati ko po yung mga barangay 601 dyan, barangay 598, na dapat magpa-member na po kayo ng Rima Foundation. At saka yung taga Malabon, magpapamember ng Rima Foundation, bilisan nyo po para po kayo dyan, hindi kayo basta-basta gibain ng private and government.
Tsaka po yung mga taga-Pandacan, sila Josie. Yung po sinabi ko sa inyo, kailangan po pag-isipan niyo yung maigi. Kailangan meron kayong mga members dyan at pumunta na po kayo dito sa aming himpilan at nandito po kayo at sasagutin namin. Andito po si Dato para siya ang magbigay sa inyo ng kaliwanagan.
Yan.
Ako naman na sana nakikinig po si Bai Sandawa.
Yan.
Siya po yung Vice President ng Muslim Affair. At Chairman Yepes, Manny, Nick and Junis, at ang matyagang Lady Security ng Rima. At lalo-lalo na si Atty. Casiano po. Ako, si Atty.
Ay, si attorney, kamusta na po?
Casiano po, hindi ko po pinayagan matuloy ngayon dahil kahapon po, hapong-hapos siya eh.
Ang panahon kasi.
Kaya
Ay, oo nga naman. Pahinga muna, attorney.
baka maulanan ng tao, eh, siyempre, ito naman tao ito, pagka hinila mo talaga ito, sobrang bait ito.
Ay, talaga. Saludo kami dyan kay attorney. Talagang sobrang bait ni attorney.